Okay, magandang hapon po mga kababayan. Happy Easter. Opo. Alam nyo, hindi ako nakapag, nakapag-vlog, nakapag-post for the past three days dahil natrangkaso ako. Actually, ayoko pa nga sanang mag-ano ngayon, pero nalipasan na tayo ng mga magagandang topics. Okay, ito po, kahit na medyo late na ito, eh, magpapahayag pa rin ako ng aking saloobin. Tungkol nga po dito sa mga kababayan natin na hindi mo maintindihan kung ano ang, ano ang tumatakbo sa mga utak. Ito pong mga nasa kampo ng mga Duterte, kung saan nakakasama po kasi ng loob na nakikita na nila na inaapi yung mga kababayan natin dyan sa West Philippine Sea. Pero mayroong isa dyan na sinisisi pa yung mga Pilipino, sinisisi pa yung mga sundalo natin doon na kesyo tayo daw ang nag-e-, nagpapa-escalate, tayo ang gumagawa ng rason sa China para magkaroon ng gulo. Anong klaseng Pilipino ito mga kababayan? Naturingang abogado, mataas ang pinag-aralan. Pero nakapagtataka po kasi, hindi naman po siya dating ganyan eh. Dati naman noong araw, makabayan naman ito eh. Actually, galit ito sa ginagawa ng China. Kasi nga, dati pa, hindi lang naman ngayon eh. Yung itong mga pambubuli ng China na ito. Kailan ba ito nga nag-umpisa? Di ba nag-umpisa ito nung nawala yung Marcos Senior? Umpisa sa panahon ni Cory. Sa panahon ni Ramos, nag-umpisa na yung pangbubuli ng China. Dahil nga wala na silang kinakatakutan. Hmm. Yan ang hindi makita ng mga dilawan. Noon, hindi makaporma ang China dahil takot sila kay Marcos. Oh. Anyway, so ngayon nga po, itong uh, abogadong ito na napakatalino, naturingan na international lawyer, na dati naman po ay makabayan, pero ngayon eh, hindi mo maintindihan kung bakit gano'n na lang. Gano'n na lang ang pagsamba sa China at sa mga pro-China.
Ito po kaya ay dahil sa, well, ano pa, ma, ano pa ba naman ang ibang maiisip nating dahilan kundi pera. And more pera. Alam niyo kung tutuusin, itong mga taong ito, hindi naman sila mahihirap eh. Hindi naman sila yung mga tao na walang aral, walang pagkakaintindi, kapos na kapos, to the point na hindi nila maiisip kung ang ginagawa ay mali. Yung, kasi hindi matalino. Walang ibang naisip kundi yung paano sasalpakan yung sikmura. Yun maintindihan pa natin eh. Pero ito hindi. Mga may pera ang mga taong ito. Now, kung hindi man uh, pera, pero yung pera po talaga, talagang naniniwala ako, hindi yan mawawala. Hindi yan mawawalang elemento na yan. Pera, and pangalawa, power. Power. Tingnan mo itong mga Duterte, pamilya Duterte. Hindi naman sila mahirap na tao. Ang yayaman nga ng mga yan eh. Mga bilyonaryo yan eh. Pero, bakit sila sumasamba sa China? Ako parang nagigets ko eh. Di ba nung panahon ni uh, Duterte, nung siya yung Pangulo, masyado siyang dumikit. Dumikit siya sa Russia at sa China. Kulang na lang, pati, siyempre kasunod na yun, yung North Korea. At uh, humiwalay siya sa mga Western countries, sa mga democratic na bansa. Di ba pinagmumura nga niya? Tapos dito siya dum- dumikit sa mga komunista. Ngayon ako na, naniniwala po ako sa mga ibang mga ibang vlogger na itong mga Duterte, itong si Digong, ay hindi totoo, hindi totoo na galit sa mga N P A. Kundi sila mismo N P A. Ngayon, kasi kung hindi sila hindi sila uh, N P A na komunista, in the first place, bakit sila makikipagkaibigan sa Russia at sa China? At itinakwil nila yung mga mga demokratikong bansa? Isa lang ang ibig sabihin. Now, bakit nila gagawin yun?
Uh, nagbiro pa siya noon na gawin na sanang probinsya ng China ang Pilipinas. Sa akin, hindi biro yun eh. Totohanan yun para sa kanya. Kasi, para kay Digong, ang Pilipinas ay napakaliit at pwede ngang i-incorporate sa China kagaya ng Taiwan. At nakikita din ni Duterte na hindi, parang hindi kakayanin ng China na makuha uli ang Taiwan. Kaya kumbaga parang binibigyan ni Duterte ng kapalit, kapalit ng Taiwan, itong Pilipinas. At ano mangyayari po kung sakaling na-incorporate tayo sa bansa ng China? Na yan po hindi importan-, hindi imposibleng mangyari kung magiging pangulo ang isang Duterte, kagaya ni Sara. Yun po talaga ang mangyayari dyan. Ipapasakop tayo ng mga Duterte sa China. Anong mangyayari sa atin? Well, natural, tayo maghihirap. Magdurusa tayo dahil ang magiging gobyerno natin ay komunismo. Pero ang mga Duterte, hindi. Dahil sila, sila ang nasa posisyon. Hindi na sila mapapalitan pa. Posible pong yaan ang usapan nila. Satellite, uh, satellite country, isang estado ng China ang Pilipinas, na ang mamumuno mga Duterte forever. Papalit-palit lang yan. O sila, hindi sila maghihirap mga kababayan. Hindi sila apektado dahil sila ang na, nasa posisyon eh. At lahat na lang, lahat na lang kaya nilang gawin. At itong mga, itong mga Duterte supporters na ito, bakit sila masyadong kapit na kapit, dikit na dikit dito sa mga Duterte? Natural, dahil kapag na, kapag naging komunista na tayo at Duterte ang nasa posisyon, eh sila ay nasa inner circle. Hindi sila mawawala ng posisyon. Kaya panay dikit nila. Siyempre, sino pa ba naman ang unan, unang kukunin na maging uh, mga kaalyado o ka cabinet secretaries, kunwari?
Mga opisyal ng gobyerno, edi yung sumuporta sa kanila. Kagaya nito mga senador na pro-China, mga vloggers, lahat yan. Sila ang magpapatakbo ng bansa. Yung ordinaryong uh, Pilipino, kumusta? O di tayo lang po ang magsasuffer. Ito po ang hindi naiintindihan ng mga pro-Sara, pro-Duterte, na hindi nasa loob ng inner circle ng mga Duterte. Okay lang itong mga, itong mga talaga mga malalapit, itong talagang bistadong suportador ng uh, Duterte at ng China. Sigurado na sila. Pero tayo, yung ordinaryong mamamayan, kahit na yung mga sumusuporta sa Duterte, na ordinaryong mamaya, mamamayan, na hindi kilala ng Duterte. Sa palagay mo, sa palagay nyo, kayong mga D D S kayo, hindi kayo madadamay sa paghihirap? Kapag komunista na ang bansa, kagaya ng China, tingnan mo kung ano nangyayari sa China, na komunista ang komunista ang uh, gobyerno. Walang freedom. Gusto nyo ba yon? Tayo pa naman, mga Pilipino, sanay na sanay tayo sa freedom. Ngayon, bakit gustong-gusto ng mga Duterte at ng mga, mga Duterte supporters na patalsikin si B B M? At ayon nga kay itong kay Alvarez, Congressman Alvarez, bumaba na daw sa pwesto si Bongbong Marcos para ipalit na si Sara, nang sa ganun eh matigil na ang kaguluhan sa West Philippine Sea. Of course, matitigil talaga yan. Matitigil talaga ang gulo sa West Philippine Sea dahil ipamimigay na nga natin yan sa China. Kapag si Sara na nang naupo, kapag po nangyari na si P B B M ay mapatalsik at si Sara na ang nakaupo sa Malacanang, for sure, wala nang gulo. Dahil ang mamamahala na wala nang labanan dyan sa West Philippine Sea. Dahil hindi na natin pag-aari yan. Kanila na yan eh. So wala nang ang gulo.
Matatapos nga talaga ang gulo, oo. Yun ang gustong mangyari ni Alvarez at ng mga supporters ng Duterte. Kaya sinisisi pa nila si P B B M na siyang may, may dahilan, ang may kagagawan ng kaguluhan sa West Philippine Sea. Ang katotohanan po, ang dahilan sa pagkaka, pagkakaroon ng gulo dyan sa West Philippine Sea ay yung pagkawala nung tatay na Marcos. Doon nag-umpisa. Doon nag-umpisa. Napansin ninyo, nung naupo si Cory, si Ramos, si Gloria. Kaso, pagdating kay Gloria, anong ginawa? Di ba ibinenta rin? Nakipagkaibigan din sa China. Ngayon na lang uli. Ano naman po ang kapalit nun? Di ba ang daming nawala sa atin? Pati yung pakikipag, uh, pakikipag-partner niya dyan sa exploration na hindi naman dapat sana. Dapat atin lang yan eh. Kasi nga, mahina yung Pangulo. Si Gloria. Ano man magawa ni Gloria? Sige lang ng sige. Kasi wala man po silang pakialam. Itong mga nasa gobyerno na ito na mayayaman, tingnan nyo dyan sa Senado. Di ba sila mga may kaya? Kasi sila, hindi sila ang maaapektuhan kapag naging komunista tayo. Dahil sila ang nasa pwesto. Sila ang nasa power. Ang magiging kawawa lang po talaga, tayong mga maliliit, mga ordinaryong mamamayan. Tayo ang magsasuffer. Kaya ko hindi ko main-, hindi ko maintindihan itong mga itong mga kapwa natin Pilipino na kayang-kaya nilang gawin na ipagbili. Ipagbili ang kapwa Pilipino. Dahil lamang sa marangyang buhay. Siyempre, kapag sila ang komunista na tayo at sila ang nasa posisyon, marangya ang buhay nila. Kagaya ng, kagaya ng China, sin, yung mga nasa inner circle ng, ng uh, Communist Party, sila lang naman ang masaya eh. Pero yung mga ordinaryong mamamayan, suffer.
Yun din po ang mangyayari sa atin. Kaya sa totoo lang, ang magliligtas lang po, ang magliligtas ng bansa natin laban sa China, hindi yung mayayaman, kundi yung mahihirap na makakaintindi ng kahihinatnan nila kapag natupad ang ambisyon ng mga Duterte. Kaya kailangan po na protektahan natin ang ating Pangulong Bongbong Marcos, nating mga maliliit. Dahil sa ngayon po, itong si Bongbong Marcos ang nakakaisip ng kapakanan natin na ayaw niya mapailalim tayo sa ibang bansa, sa, lalo na sa China. Kaya kailangan po nating suportahan ang itong gobyerno nating ito. Sana naman po itong, itong mga kababayan natin, sana naman maisip nila, wag lang na, ang nakikita lang nila yung, ewan ko ano nakikita nila dito sa mga Duterte. Hindi mo maintindihan eh. Bilib na bilib kay Duterte. Anyway, mga kababayan, hanggang dito na lamang po at lagi kong pong ipapaalala sa ating bawat isa sa atin na mahalin natin ang ating bansa. Mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.